Pa, anong ulam?
Tama kayo, mali ako. This is my own way, you have your own way. Butter. Kung mapapansin nyo guys, napakaraming bawang kasi magluluto muna tayo ng bawang. Kalahati lang, yan. Hintayin nyo lang to hanggang maging golden brown guys. So yan guys, medyo tostado na yung ating bawang. Hahanguin lang natin yan, no. Same pan, maglalagay ulit tayo ng butter. Ayan, konti lang yung butter natin. Isang pirasong sibuyas guys. And yung bawang natin. So lagay natin yung corned beef guys. Salt, pepper, OA. Dito na tayo ngayon sa ating garlic mushroom sauce. So syempre, unang-una dyan, lagyan natin ng butter.
Ay, teka lang, Tito Bon. Parang napansin ko, pormado ka.
Sunday ngayon eh, alam mo na meron tayong church day.
Yes.
Mushroom, salt, and ang aking paborito na naman, pepper, paminta. OA. Beef cubes, isang piraso lang. Guys, alam nyo ba yung technique sa flour? Gagawin nyo, de-dissolve nyo siya sa malamig na tubig para hindi siya namumuo-muo. Kalahating tasa ng mainit na tubig. So, ayun guys, uunahan ko na po kayo ulit. Tama kayo, mali ako. This is my own way, you have your own way. So, dito sa part na to guys, ilalagay na natin ang ating garlic. Siyempre, paano naman tinawag yan na garlic mushroom sauce kung wala yung garlic? So, ayun guys, eto na yung ating corned beef. Medyo ano na siya, yung crunchy-crunchy na yung datingan niya. Tuyot na tuyot na siya. Ayan oh. Yan.
Pa, anong ulam?
Eto mga anak, corned beef with garlic and mushroom sauce. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino. Ama, patawad po sa aming mga mali na sasabi at nagagawa. Gayon din po patawarin mo yung mga anak. Ama, ingatan mo po kami. Gayon din po ang aming mga mahal sa buhay. Hinihiling po namin ang lahat na ito sa pangalan ni Jesus sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to!
We still have baby in the restaurant. You made our lives better, happier.
Happier with With food.
food. <laughs> Because good mood equals to good food.
Good food is equals to good mood.
<laughs>
Yes.
Thank you, Lord.